Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Ang sabi niya, ano po ang ibig sabihin? Palagi po ako nanaginip ng madaming tae sa bowl. Shoutout sa iyo, ma'am. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may kahantulad sa panaginip na ito. Paalala lamang na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na unawain at tingnan mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at magiging open and receptive sa mga impormasyon na ibabahagi ko. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment at huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat! Ang panaginip tungkol sa dumi ng tao na nasa toilet bowl ay nag-represent ng distinction, discipline, rigidity, and honor. Kailangan mong ituloy and post a message or mail a note sa mga tao na mahal mo. Maaaring makadama ka na parang ang lahat ng mga mata ay nakatuon sa iyo. Ang panaginip ay isa ding tanda ng protection. Makakaranas ka ng mga dilema sa iyong buhay. Ang tae naman sa panaginip ay nagtuturo sa kung paano ka o ang isang tao gumanap foolishly and stupidly sa isang sitwasyon. Perhaps nervyoso ka tungkol sa paparating na exam or audit. Wala kang matibay na pinanghahawakan at solid foundation sa iyong advanced position. Ang panaginip na ito ay isang omen for punishment or suffering. Sinusubukan mong magtago or humalo into the background. Ang banyo naman sa iyong panaginip ay nag-symbolizes ng sitwasyon sa iyong buhay kung saan ka kumapit. And you are going around in a vicious circle. Kailangan mong matutunan na mag-let go. Ang panaginip na ito ay nag-represent din ng extreme hostility tungkol sa isang sitwasyon or someone. Gusto mong abutin ng isang bagay o isang tao. Ang bowl naman sa panaginip na ito ay nagsasaad sa consequences ng sariling action. Masyado ka umanong defensive tungkol sa isang bagay at nagguhit ka ng line kung saan you do not want others to cross.
At
Meron kang mga difficulties sa pagpapahatid ng iyong mga thoughts. Ang panaginip na ito ay isa ding mensahe for money. Siguro may isang tao na nangangailangan ng rescue mula sa isang circumstances, and it is your job to protect them.
Ang panaginip
Panaginip naman tungkol sa tae sa loob ng banyo ay nagmumungkahi ng tagumpay sa iyong proyekto. Makikita mo ang kahalagahan sa mga hindi mo inaasahang lugar. Nalulula ka sa mga challenges sa buhay at nakadama ka na parang gusto mo ng magiging superhero para ma-handle mo ang lahat. Ang panaginip ay mga pahiwatig sa buhay.
ideas, and creativity. Ito na ang oras ng pagbubuklod ng family. Ang dumi at ang bowl naman ay isang sign ng mainit na nagbubunga ng katangian. You are compelled and driven to complete something. Ang panaginip ay nagsasaad din ng lightheartedness, positive energy, and joy. One person can make a difference. Ang panaginip ay nagsignifies din ng mensahe mula sa iyong subconscious or some sort of telepathic communication.
Ang
Ang iyong konsensya ay ang iyong inner turmoil. Maaaring nagpapahayag ka din ng something beautiful and positive sa pamamagitan ng iyong work. At ang panaginip na ito ay isang tanda ng bond. Gusto mong mag-move forward by your own pace and by your own power.
power.
Minsan naman ang panaginip ay nag-signifies din ng mga walang kabuluhan. Ang isang current relationship ay nag-share ng some commonality with your previous relationship with your ex.
Ang
Hindi ka nagpapakita sa iyong masculine side ng iyong personality.
X.
At ang panaginip na ito ay nagmumungkahi ng cleansing and release of negative or mga repressed emotion.
T.
Dumating ka na sa critical point sa buhay and cannot risk losing control. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.